At pagdating nga natin sa dulong bahagi ng sementeryo, ay naligaw na tayo. At medyo kinabahan dahil wala na tayong masyado nakakasalubong ng mga tao. Sa 5 taon natin pagiging delivery rider, ito ang kauna-unahang undas na mararanasan natin. Kaya samahan niyo akong muli sa panibagong video na to. Ako, si Bayabas TV.
Good afternoon and welcome back sa ating YouTube channel. This is me again, Bayabas. Welcome back, welcome back. So ngayong araw, ang gagamitin muna natin ng motor, si Black Black, yung Muse 40 ko. Time check tayo, nasa 5:31 na siguro. Kasi pag check ko kanina, 5:30 pa lang. Wala tayong oras sa gauge natin. At unang booking natin to ngayong hapon. OTW tayo para i-deliver. Ito yung unang pagkakataon na bumiyahe tayo ng 31. Kasi yung mga ganitong araw, nasa probinsya ako, dumadalaw sa sementeryo. Nasa probinsya ng Quezon. 47. Yan. Lagpas pa tayo.
Ma'am Joanna po. Ito po. Bali yung sa gate pass na lang, ma'am.
Ate, favor naman.
So kailangan natin hintayin yung bayad nila, ma'am, sa gate pass. Kasi kung sa atin pa yun manggagaling, magiging 52 na lang yung pair natin imbis na 57. Thank you po. 15 pesos. Unang tip natin, 10 pesos. Yung 5 pesos, pambayad natin ng gate. Kaya si Black Black yung ginamit natin ngayong araw. Kasi 6 months ko na itong hindi nagagamit. 6 months na itong nakatenga. Kaya nung last time na binuksan ko, sira na yung gauge niya. Hindi na gumagana. Tapos, yung panggilid niya, naglalagatukan na. Baka matuluyan na kayo. Ang haba. Sukan ka ng booking. Anong oras ka makakarating? Lucky Boba. Likod lang ng SM mo. Next booking natin, milk tea. Likod lang ng SM Novaliches. Ang hatid. Ayun na nga. Kabulbul na. <laughs>
Kinangin. Dapat na napapasok ng
Hindi, mga papasok lang dun eh. Ewan ko bakit may mga papunta na dun.
yun dapat yung pinalabasan.
Oo. Wala na naman sa ayos.
Doon lang naman may problema sa crossing. Kanya-kanyang pasok na lang. Akala ko okay na yung barangay dito, hindi pa pala. Wala na naman sa ayos. Lahat ng nakikita niyo sa sasakyan na yan, papasok lahat yan ng Holy Cross. Holy Cross Cemetery. At syempre, paglabas din natin ng Quirino Highway, hindi pa yan okay. Next na nagpapatraffic dito yung Bagbag Cemetery. Wala ka talagang kawala. Yung mga walang helmet. <laughs> Akala nyo ligtas kayo ha, porket holiday ha. Ayaw nyo magsipag-helmet ha. Buti hindi sila nakita. Buti hindi kayo nakita doon.
Oo. Huwag mo
<laughs> Bahala pa sila kung nahuli sila. Next booking natin, 2 kilometers, 63 pesos yung fare niya. Let's go! Singit-singit lang tayo kahit traffic.
Kasi wala tayong magagawa. Ganito lang magagawa natin. Sumingit-singit. Ay, ah. <laughs> Parang alanganin pa. Mamamatayan tayo ng makina nito. Kinukulang sa hangin si Black Black. Naku po. Patay na. Patay na namatay na. Namatay na. <laughs> Last na booking na natin to. Ito na yung pangalawa at huli. Yeah. Kasi lobot yung battery natin. Subukan lang natin kung okay-okay pa, kaso hindi. Talagang need natin ipa... Ay! Sila lang ako. Patay talaga, namamatay, namamatay talaga. Apat na beses tayo napatay ng makina. Pinagpawisan ako dun. Nakiraos naman natin, nakarating na tayo ng SM Novaliches.
Pag binibirit ko, tapos binabalik yung throttle, doon namamatay. Kaya ngayon alalay lang tayo para hindi tayo mamatayan. Papatay na naman. Ay, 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 ay. Patay, namatay, namatay, namatay. Patay. Namatay, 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 namatay. Yeah, napapagod na ako sa'yo, Black Black. Mukhang busy pa ata si mama. Thank you po. Huwag ka na mamamatay, huwag ka na mamamatay. <laughs> Ang problema kasi dito kay Black Black, kailangan nang linisan yung karburador niya. Tsaka lobat yung battery. Yun ang problema natin dito kay Black Black. Pero pag tuloy-tuloy naman, piga ka ng piga, hindi naman siya namamatay. Yung may tiyempo lang talaga na pag traffic. Eh sobrang traffic ngayon sa Holy Cross. Wala naman tayong ibang way. Okay na ako dun sa dalawang booking. Ang laki ng ikot. Tapos hindi pa natin magamit ng maayos si Black Black.
Kaya ang gagawin natin ngayon, ito na lang tayo sa loob ng Holy Cross. Tignan natin yung ganap sa loob ng Holy Cross. Bago tayo dumiretso ng Holy Cross, bili muna tayo ng kandila.
940. Bilisan mo na, nandiyan ka na eh. Thank you. Bawasan din.
Mahal yung kandila, 60. <laughs> Okay na naman. Ay, buti na lang, hindi na tayo kumuha ng booking. Hassle.
Magandang gabi, sir. Pamove na lang po tayo ng mga helmet po natin bago tayo pumasok sa loob para dire-diretso po tayo.
Ang undas sa Pilipinas ay isang tradisyong Pilipino ng paggunita at pag-alala sa mga yumao na ipinagdiriwang tuwing ika-1 ng Nobyembre hanggang ikalawa. Sa panahon ng undas, ang mga Pilipino ay bumibisita sa sementeryo upang linisin at lagyan ng bulaklak at kandila ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Magdasal at mag-alay ng pagkain, magsama-sama bilang pamilya na madalas ay nagiging muling pagkikita o reunion. Isang paraan upang ipakita ang pagmamahal, paggalang at pag-alala sa mga pumanaw. Sa madaling sabi, ang undas ay paraan ng mga Pilipino upang mapanatiling buhay sa alaala ang mga yumao sa pamamagitan ng dasal, pagkakaisa at tradisyon.
Ito talagang malupit dito. May andok sa loob. Meron pang Jollibee. <laughs> Pagdating talaga sa diskarte, napakatalino ng Pilipino eh.
At pagdating nga natin sa dulong bahagi ng sementeryo, ay naligaw na tayo. At medyo kinabahan dahil wala na tayong masyado nakakasalubong na mga tao. At dito nga muli ko nang tiningnan yung mapa dahil nga talagang naliligaw na tayo.
Palabas na nga yun. Yun. Makita rin natin yung daan. So, agad dito na lang yung vlog natin. Happy Halloween sa lahat. At peace out na ako.